Guys, ngayon mag-Boy Scout ako. So, medyo maikli itong mamaya kasi ng 11:30. Ay, no, 12:30. Uwi, ano, may pasok yung ko, kaya medyo matagal yun. Pupunta ako sa school ngayon. May camping kami mamayang hapon. Update ko lang kayo pag nandun na kami sa school. Yun ako guys, nakapila kami. Lalakad doon kami. Yun. Magmamarcha kami. So guys, yan, nagmamarcha kami. Tapos niyan, parang lalakad na kami habang nagmamarcha. Yan na, palapit na kami. Nakita niyo dan guys, ano, umisod ako tapos kasi, kaya ako umisod ulit. Kasi ano, yung mga kasama ko umisod. Kita na yung nasa likod mo. Ano, wala ata sa pila. Ewan ko. Siguro tatlong pila ata yan. So, pinalayo ata kami. Ah, pinalayo nga guys. Ayun. Mapapanood na naman sa video. Ganap na ganap ang person nung nasa unahan ko. Yung kaklase ko nga pala yun, yung pangalan niya Christoph. Nasa una. Namarcha pa rin kami kasi hindi pa rin natigil yung kanta. So guys, ayun, nakanta kami ng Hulupang Hinirang. Ayun, nagkamot pa ako tapos. Ayan, kailangan nakaganto kami. Tatlong kamay lang yung nakataas. Kasi Boy Scout kami dyan eh. Hindi pala Boy Scout, Kid Scout. Tapos yan, na pinataas mo na yung tatlo namin kamay. Ay, daliri pala. Charot! Tapos yun, nakanta kami dyan o naawit ng silang. Eh, ito na yung nandun sa may katabi ko, <laughs> ganap na ganap. <laughs> Ayun. Tapos, ayun na, nagsitami, tahimikan ata kami dyan. Ayun na, march. Na kami habang nakantang silang-silang na.
So guys, tignan niyo si Christoph yung nandyan. Sa may kaliwa ko ba yun o kanan? Hindi ko alam. Ayan o. Ayan. Ganap na ganap siya. Tapos ako naman, sobrang malungkot. Tapos tignan niyo yung mga nasa likod namin ng mga Cub Scout. Tapos ayun din ako, straight na straight. Kala nyo, general. Charot! So guys, nakanta kami dyan. Hindi ko alam kung anong kinakanta namin. Tapos namarcha kami. Tapos yung mga iba na, yung iba kong vlog. Ayun yung una bago dumami yung mga vlog ko. Ayun yung una kong vlog eh. Bago dumami yung mga vlog ko. Yung iba't iba ko ang vlog. Kaso yung graduation ko, hindi ako nakapag-vlog. Dapat nga hindi na i-upload kasi ano eh. Kasi nakagraduate na ako eh. Ayan yung video photographer ko. Lalagay tapos yung... Ayan nang nakayelo yung friend ng cameraman ko. Ayan na nga, nag-picture taking na bungi pa ako kita ano ko no. Abangan nyo sa next vlog ko. Ano, buo na yung ngipin ko, tatlo pa, hindi nagkasya sa butas. Dito nagtatapos yung vlog ko. Charot! Ay na nga, nakain ako ng halo-halo. Ano, hindi na ako nagyakag kumain sa Jollibee kasi mahal doon. Pero mahal din nga yun dito. Masarap nga maging bata kasi lagi libre yung mga pagkain eh. Naubo pa nga ako dyan kasi kumain ako ng yelo eh, no. Ayun na nga. Medyo matagal, sobrang tagal ng video ko na yun, hindi ko alam. Kanina pa dapat tapos yung vlog ko eh. Naisip ako mag-vlog dyan sa kinakainan. Kaya nga pala kami nakain dyan dahil reward ata sa akin. Tsaka binilhan nila ako ng halo-halo. Makita nga dyan, inabutan ako ng pera ng ninang ko. Nasa sobre pa nga. Tapos nakangiti pa ako. Ayun na nga, meron pa akong yung, hindi ko na maalala kasi sobrang tagal na yan. Sa susunod na Lunes pa yung pasukan namin eh. Hindi ko alam. So, dyan na nga nagtatapos ang ating video. Bye-bye!